Ayan po at uh, muli po, naririto na naman po ang inyong abang lingkod at uh, muli ko pong uh, ipinapaabot ang aking mapagpalang uh, pagbati sa lahat ng mga subscribers ko, followers at mga viewers. Maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong pagtangkilik sa aking uh, munting channel, sa ating munting channel. At ganun din po doon sa mga bagong nag-subscribe, maraming salamat din po at uh, kahit papaano po na-appreciate nyo po yung aking mga ina-upload na mga videos kung kaya't nagsusubscribe kayo. Kaya maraming maraming salamat po at nawa ay pagpalain po kayo ng ating Panginoon at uh, sa lahat po ng oras at pagkakataon. Ayan po, at uh, ngayon po ay araw ng linggo at uh, siguro po ay magpapaalala lang po ako sa inyong lahat. Maging dito po sa hindi pa nakapag-subscribe sa channel kong ito, total linggo naman po at uh, araw naman po ng pagpapahinga ngayon, ay uh, magbigay naman po tayo ng kahit na kaunting oras lang, isang minuto, dalawang minuto, hanggang limang minuto, nakausapin po natin ang ating Panginoon upang sa ganon ay uh, uh, hindi po niya makakalimutan na mayroon siyang anak na nakaalala sa kanya. Ganun lamang po yun at uh, kaya ko po naman itinuturo sa inyo ito dahil nga po yun lang naman po ang aking ginagawa magmula po na aking pagkabata ay ang pananampalataya po sa kanya ay uh, talagang uh, hindi po naalis kundi bagkus ay uh, patuloy pa rin po mas masidhi pa po yung aking pagtitiwala, pananampalataya sa ating Panginoon. Alalahanin po natin na lahat po ng bagay sa mundong ito ay hiram lamang natin. Lahat po, maging itong buhay natin ay hiram lang din natin. At uh, wala pong uh, wala pong nagmamay wa, hindi kailanman hindi po tayo nag, nagkaroon ng ating sariling pagmamayari, kundi lahat po ng nandito sa atin, kung ano man po yung nandyan sa inyo, yan po ay uh, pinahiram lamang po yan sa atin. So ang pakiusap ko lamang po, since na linggo naman po ngayon at uh, uh, siguro po magtataka, ka, magtataka kayo kung uh, bakit uh, hindi uh, magaspang ang bibig ko ngayon. Oo naman po, dahil hindi naman po ako likas na ganun kasama, na ganun na lang ang bunganga ko kung magsalita ako at makapagmura minsan, madalas pala, ay dahil nga po sa, kumbaga, nadadala lang po ako rito sa yung actual pong nakikita ko na ito pong ating mga mahihirap na kababayan ay talaga naman tunay na talagang hirap na hirap sa buhay at uh, mara- madalas wala po silang makain.
Kaya ganun na lamang po minsan na hindi ako makapag, uh, makapagtimpi sa sarili ko. At uh, yun nga po, nakakapagsalita tayo ng, uh, ng uh, hindi na maganda. Bagamat alam ko po yun. At actually yun po ay uh, sa totoo lang po, pag uh, yung pong uh, ganun na kagaspang yung aking mga, yung mga lumalabas sa bibig ko, sa totoo lang po iniiyakan ko yun eh. Pagkatapos po ng uh, pagkatapos po na wala na po ako, hindi na hindi na po ako nakaharap sa sa camera, sa totoo lang po iniiyakan ko po 'yon. Yun po ang totoo. Kaya nga po talaga namang uh, dangan nga lamang talaga at uh, kaya hindi ko madalas mapigilan yung aking sarili na makapagmura na halos. Ay uh, dahil nga po iisa lamang po, alam nyo na po yan doon po sa mga naka, nagsusubaybay sa sa mga uploaded video ko, alam nyo na po yan na talagang uh, talagang pong uh, hindi ko talaga matiis ang uh, mga kababayan ko nakikita, lalo na po yung mga nadadaanan ko pag pumupunta po ako ng opisina ko, pag pumupunta po ako doon sa, mga, sa project ko, tapos may madadaanan po ako na mga ganong uh, kababayan natin na paulit-ulit ko naman pong nasa, nababanggit ito sa inyo, talaga pong hindi ko maiwasan ang uh, tumulo ang luha dahil dito sa mga nakikita ko. At uh, yun po ang dahilan kung bakit uh, ganun na lang po ang pagkagalit ko dito sa ating mga politiko na hindi man lang nila matulungan itong ating mga kababayan. Nakitang-kita naman po na talagang uh, marami po ang talaga naghihirap, lalo na po ngayon napakarami pong nagugutuman talaga at uh, hindi ko naman po magampanan lahat na puntahan yung mga kababayan nating mahihirap dahil nga po may ma, may mga may mga tungkulin din po ako na dapat gampanan, lalo na po dito sa sa konting uh, kumpanya ko. At uh, marami po kasi akong iniikutan, kaya yun lamang po, kung ano lamang po yung nadadaanan ko, yun lang po ang naabutan ko ng tulong. Pero hindi po yun sapat na makapagbigay ako ng pangsaing nila. Pagkatapos ng isang sakong bigas na yon ay alam ko wala na ulit silang mapuntahan, wala na ulit silang mahihinga ng tulong. Ganon din po ay uh, nananawagan na rin po ako rito sa ating mga politiko na sana po ay uh, ay tulungan na po natin itong ating mga mahihirap na kababayan at talaga naman pong napakarami naman po. At uh, tunay naman po talagang halos wala na po talagang makain itong ating mga kababayan. Ala, isipin lamang po natin na na lahat po ng bagay sa mundong ito ay lumilipas. So, ibig pong sabihin niyan, kung nandyan man po kayo sa karangyaan ngayon, ay lilipas din po yan or mawawala din po sa inyo yan. So, lahat po kasi yan ay pwedeng bawiin ng ating Panginoon anumang oras, anumang araw niya gustong bawiin sa atin, kung anuman po mayroon tayo sa kasalukuyan. So, yun po ang uh, dapat po nating isipin, na huwag po tayo magpakalunod sa sa, sa tungkulin natin, sa posisyon natin. Alalahanin din po natin na mayroong pong isang Diyos na naglalang sa atin lahat. Lahat po ng uh, mayroon tayo, lalo na po ito, ina-address ko po rito sa mga politiko, maging buhay po natin, maging buhay po ninyo ay ipinahiram lamang po ng ating Panginoon. So kung may ano man po meron kayo, sana po ay uh, ipamahagi nyo naman dito sa ating mga mahihirap na kababayan. At uh, ugaliin nyo rin na rin po na kahit papaano ay uh, uh, isipin nyo rin po na mayroon tayong uh, Panginoon, mayroon po tayong Diyos, upang sa ganun ay hindi kayo nalulunod diyan sa kasamaan or either uh, na na nadadala kayo sa temptation ng mga limpak-limpak na pira. So sana po ay uh, tumulong tayo dito sa ating mga kababayan dahil yun po ang talagang napakarami pong mga naghihirap kayon. Ngayon po ay uh, sabayan nyo lang po ako, bagamat ay uh, hindi po maganda ang boses ko, ay uh, maging kayo po mga uh, politiko, ay uh, sabayan po ninyo ako dito sa kakantahin natin ito. At uh, ayan po, at sandali lang po ha. Ayan po. Lahat po tayo. Hiram sa Diyos ang aking buhay. Ikaw at ako, tanging handog lamang, di ko ninais na ako'y isilang. Ngunit salamat dahil may buhay.
Ligaya ko nang ako'y isilang, pagkatao ay mayroong dangal, sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal, kung di ang taong Diyos ang pinagmulan, kung di ako umibig, kung di ko man bigyang halaga ang buhay na handog, ang buhay kong hiram sa Diyos, kung di ako nagmamahal, sino ako? Ligaya ko nang ako'y isilang, pagkatao'y ay mayroong dangal, sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal, kung di ang taong Diyos ang pinagmulan, kung di ako umibig, kung di ko man bigyang halaga ang buhay na handog, ang buhay kong hiram sa Diyos, kung di ako nagmamahal, sino ako?
Ayan po at uh, uh, kung hindi pa man nyo pa, kung hindi po nyo kilala ang inyong sarili sa ngayon dahil uh, lunod na lunod na kayo sa kapangyarihan at kasaganaan sa buhay ay uh, sana po ay uh, napanood ninyo ang video ito dahil gusto ko po sana na bumalik din kayo sa ating Panginoon dahil uh, alalahanin po natin na kung wala siya ay wala rin po tayo ng mga tao dito sa mundong ito. Kaya dapat po nating ipagpasalamat sa Kanya kung ano man po mayroon tayo ngayon. At uh, huwag po nating uh, ituring ang ating sarili na makapangyarihan na tayo dahil tayo ay mayayaman na. Huwag po ganoon dahil sabi ko nga po, anumang oras ay pwede po niyang bawiin sa inyo ang lahat ng mayroon kayo sa inyo. So sana po ay maintindihan ninyo at uh, ipagpamanhin niyo na po kung uh, naging emotional ako sa pagkanta nito dahil uh, sa, sabi ko nga po eh, kung kung ang iniisip po ninyo ay uh, ganun ako kasama doon sa pang, pananalita ko, iyon po ang hindi nyo alam sa akin dahil uh, sabi ko na po kanina, bago pa lang ay sinabi ko na po sa inyo na kapag uh, ganun na po na nakapagbitaw na ako ng mga masala, masamang salita, ay uh, yun po ay pagkatapos po na wala na ako sa harap ng kamera, iniiyakan ko po yan at nandito ba ako sa kwarto ko, iniiyakan ko po yan at uh, panay po ang aking hingi, paghingi ng uh, patawad sa ating Panginoon. Kaya po ngayon linggo namang ito ay uh, bigyan po natin ng kaunting oras ang ating Panginoon na kausapin siya. Ipadama din po natin sa Kanya na mayroon po tayong pagmamahal sa Kanya bilang isang tao, bilang Kanyang mga anak. So ipadama po natin ang pagmamahal natin sa Kanya upang sa ganoon ay uh, hindi nandun lagi yung Kanyang uh, pagpapala sa ating lahat. So ganun lamang po at uh, yun lamang po ang naging sekreto ko kung uh, sabi ko nga po kung ano po ako noon, malayong malayong malayo na po ako dahil uh, sabi ko nga po pinagkatiwalaan po ako ng ating Panginoon sa lahat po ng uh, lahat ng inisip ko, lahat ng ginusto ko. Actually ho, in, hindi naman ganun kaluho ako, kundi lahat po ng inisip ko, lahat po yan ay ibinigay sa akin at pinahiraman po ako, pinahiram ako ng ating Panginoon dahil po sa aking pagtitiwala sa Kanya at ganun din po siya, nagtiwala din po siya sa akin. Kaya lahat po ay ibinigay niya sa akin. Kaya yun po yung madalas ko sinasabi sa inyo, wala na po akong kailangan sa buhay, ni ano paman, maging pira po, hindi ko na po kailangan yan. At uh, madalas ko pong sinasabi rito na yung mga blessings na patuloy na ibinibigay sa akin ay bigay na pong diretso dito sa aking mga subscribers at mga naniniwala, nagtitiwala dito sa, sa mga sinasabi ko. Yun po ang madalas niyong naririnig sa akin. Ganun lamang po at uh, ulitin ko lang po, ang Diyos po ay pag-ibig, ang Diyos po ay uh, mapagmahal. Kaya po, kung iniisip po ninyo dahil sa ngayon ay na, nararanasan yung hirap sa buhay, huwag po ninyong isipin na kayo ay pinabayaan na ng ating Panginoon. Makipag-usap lamang po kayo ng taimtim sa inyong puso. Isurrender nyo na po ang inyong buhay kagaya po ng ginawa ko sa Kanya. At uh, lahat po ay uh, uh, ipagkatiwala natin sa Kanya at hayaan natin na siya ang gagawa ng programa para sa atin. Maraming maraming salamat po at uh, sana ay uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon at ilayo kayo sa lahat ng mga sakuna. Maraming maraming salamat po.